Ng buhay ko, sa lahat ng naging parte o parte ng buhay mo, magbanggit ka nga yung pinaka-importante sa'yo, yung tao, ha. Siyempre, number one si Mami B. At ano rin yung tatlong parte ng buhay mo na pinaka-importante sa'yo, yung mga material na bagay naman na hindi ka mabubuhay nang wala yon.
Daming tanong, teka. Ano yung una?
Unang parte ng buhay mo, yung tao.
Okay.
Siyempre si Mami B.
Oh, si Mami V, sinagot na. It's Mother's Day, napansin niyo tuwing uwi ko, it's always May. Kasi I'm not ashamed to be called Mama's boy. In fact, I'm really proud to be a mama's boy. Ewan ko, iba yung saya eh. Iba yung saya pag natutulungan ko si Mama, you know? And then, whenever she's happy, I'm very happy. Iba yung saya, hindi ko maintindihan. Kahit yung medyo nagpapasaway na siya, yung OA na siya. <laughs> Ewan ko, basta sa akin, pinangako ko sa kanya, I will save all my resources so I can provide everything to her. Yeah, she's been part of my life and I'm really thankful every single day sa Diyos at siya yung binigay sa akin na ina. Diba? Marami naman pwede, pero siya yung pinili sa akin. Tingnan mo, magkahawig kami. Magkaiba lang kami ng kilay. <laughs> Sa kanya natural. <laughs> Anyway, parte ng buhay ko rin, so, yun lang sa tao, Romel. And then,
Tao tsaka material na bagay.
pangalawa, sa parte ng buhay ko, kayong lahat. Di ba? Kayong lahat. At lagi kong pinapasalamatan naman, alam ni Blessy ito, yung kung wala yung press, wala rin kami. Ganun lang naman kasimple. Kaya yung aking pagmamahal sa press is over the bakod, alam din ni Blessy. Kaya lang minsan, I have to pause sometimes kasi para matuloy ko yung nursing, matuloy ko yung music, kasi hindi naman pwede pagsabay-sabayin. Tapos sa mga material na bagay, parte ng buhay ko cellphone. Ay hirap pag walang cellphone. Parte ng buhay ko, I'd like to welcome Jobert Sucaldito, my loves. Yeah. Parte ng buhay ko din, music. Alam mo, since I was age 3, kumakanta na ako ng mga kanta. Sa restaurant namin, binabayaran ako ng piso. Sa isang gabi, nakaka-81 pesos ako. Imagine, that's 1980. 81 pesos, ang laki nun, di ba? Ang laki. Siguro ngayon, siguro mga 10,000 yun or 20. So, malaking pasalamat ko. Parte ng buhay ko is music, parte ng buhay ko is nursing. Pero higit sa lahat, yung nag-iisang kamukha ng Sultan Kudarat, parte siya ng buhay ko. Kaya maraming salamat. <laughs> Si Romel.
Thank you. Sir Nick, since Mother's Day naman, next week din, di ba, Sunday? So, ano yung magandang katangian ni Mami B na namana mo?
Namana ko ugali sa tatay ko. Stricto, diretso, mabilis kumilos. Pero itong nangyari sa buhay niya, yung nagka-stroke si mama, Tinuruan ako ng Diyos maging pasensyoso. Talagang tinuruan. Ang hirap, di ba, mag-aalaga ka. Pero pinangako ko sa kanya na hindi ako magpapakita na kahit na isang, alam mo, pag naiinis ka sa tao, yung babago yung mukha mo, never kong pinapakita sa nanay ko, yung ganon. Kahit na minsan pagod ako, kahit na minsan sinasabi ko, "Ma, pag umuwi ako sa trabaho, tignan mo yung mukha ko muna. Pag medyo hindi nakasmile, wag mo akong kausapin." Kasi syempre, di ba, ganon yun. Pero never, never ako nagpakita. So, pero tinuruan niya talaga ako maging pasensyoso. Tinuruan din ako ni Mama paano rumespeto sa mga babae. Kaya pag minahal ko ang isang ina, mahal ko yung lahat ng mga babae, lalo na yung mga nanay. Yung, imagine na, sa nursing, nakita namin paano magluwal ng baby. Live. Nakakaano yun, nakakaantig. Kaya every time I hear a pregnant woman, ang saya-saya ko kasi they're carrying another life na hindi kayang-kaya gawin ng mga lalaki. So, but that's not to disqualify men either kasi kailangan din sila ng women. So, katangian ni Mama rin ang kanyang pagiging emotional kasi dahil sa pagiging emotional niya, nabibigyan niya ng love ang bawat situation. Nakikita niya yung ibang side ng story. Diba kadalasan pag ito yung sitwasyon, ito na agad yung desisyon. Pero pag hinaluan mo ng emotions, medyo naintindihan mo kung bakit nangyayari ito, bakit ginagawa ng isang tao. Yan.
Thank you, Sir Nick. Di ba, Mrs. na rin po si Miss Evelyn?
Yes.
Bilang isang ina, tol Mothers, Happy Mother's Day, Mami B! May dala kayong chocolate sa akin? Siyempre, automatic yun. <laughs> Ay, Miss Evelyn, kayo po, kumusta, since Mother's Day din naman, no? So, kumusta po kayo bilang isang ina ng inyong mga anak?
Ay, wala akong anak. <laughs>
Ay, di pa ba kayo, di ba motherly siya?
Married ako ng 36 years, hindi ako nagkaanak.
Opo.
Pero very motherly ako sa lahat.
Ah. Opo.
Lalo na sa mga magaganda ang ugali na tao at kailangan yung tulungan ko. Kasi nurse ako ng 30 years, emergency nurse ako ng isang very busy Cook County Hospital sa Chicago. So alam ko ang para maging compassionate at matulungin sa lahat. Hindi lang Pilipino kasi I work with diverse population. So kilala ako kahit anong lahi, mga Indian, alam ko rin mga Espanyol. So mga black, mga community ko, black community, mahal na mahal nila ako. So yun parang regalo sa akin ng Diyos na talagang ako ay Maraming community at nakakaintindi sa lahat. Kahit hindi ako naging ina, ako po ay very motherly ako.
Pala. Thank you po. So, sa lahat ng Molcas, tama na daw, sabi ni Blesilda. Poso mo, itatanong. Ano ba yan?
Si Hannah.
Tatanong ko pa nga si Hane, wag na nga. Ay, nakalive ba?
Sige.
Puso lang naman sinabi ko eh. Kasi Mother's Day, kaya may heart. Di ba na Jobert? Ganon. Ito kasi, sige na nga. Thank you po. Ito po si Archie Liao. Hindi daw magtatanong. Nanonood lang daw po siya. Ito si Blesilda. Ito yung pumigil sa akin pala siya pala yung magtatanong sa Kristo.
Kaya hindi ako nagtatanong sa mga press con. Pero dahil MVP ito. At di ba nagkabalikan na kami ng MVP since last year. Di ba? Buti na-invite ako ng MVP last year. Siya lang ang nag-invite sa akin for sure. Iba pa may hawak sa kanya. So MVP, alam mo na yung kaibigan yung lahat. MVP, ano ang parang, ano ang, hanggang kailan ka rito muna? Since mula ngayon hanggang kailan ka rito?
May 28.
Ah, May 28.
Pero mag-stop yung ano, titigil yung show sa 25. And then I give myself 26, 27, 28 to prepare. Oo.
So ano-anong plano mo? Ano ang line-up ng mga shows mo? Pwede malaman?
Oo.
Ko ano?
Tomorrow I'll be with Net25 kay Belle Surara. And then followed by Senior Citizens Group on May 6. Hi, Belle! I'll be with you tomorrow. <laughs> 11 Sunday. With Senior Citizens Group, medyo malaking grupo, mga 400 daw sila or something. So that's May 6. 13th year anniversary nila. And I'm really planning to support senior citizens kasi we're all going there anyway. So might as well make an impact, para the more awareness we can get through to other people, lalo na kayong mga press, to write about them, how we care about them, we can make an impact. And then, that's May 6, May 7, May 8, lilipad na kami to Zamboanga. Every time I come here, I always make sure I go to Zamboanga and pay respect to my father, my late father. And then since nandun kami sa Zamboanga, dire-diretso na namin kasi sayang naman yung pagod nandun na. May 11 sa Mother's Day, dalawa yung show. From 4 p.m. sa KCC Mall. Medyo malaki siya kasi Mother's Day, nagpe-prepare ang KCC ngayon. Tsaka advance sila nagpro-promote, parang GenSan pag Mother's Day. And then sa gabi, doon mismo sa Garden Orchid Hotel gagawin isang parang intimate gathering. Pero show pa din. So dalawa, para hindi lugi yung pagpunta. And then we'll be back after election.
Sa 13. So, pagdasal natin yung election na safety sana. And then, 14, 15, 15 dun mag-umpisa yung aming charity. You know, in the States, we always do events in hopes we can bring help sa mga nangangailangan dito. Ang project ng MVP One World has always been the Smile World Charities through sa Child House and then Kanlungan ni Maria, and then nag-move kami. This time, doon kami pumunta sa DSWD. Sila pa rin ang recipient namin this time. We'll be there around 11. Pero sabi ko, we will make it better kasi usually when we go, ang init-init, di ba? So now kinausap ko yung grupo ni na Jonas na we will set up a real good stage for them. Kahit mga bata. Nakaka-antig ng puso, pagpunta mo, they're preparing dances for you. Imagine mga bata, no? And then sa gabi ng May 15, doon ako sa Net 25 ulit. At 8 p.m. kay Wedge Kujamat. And then 18 sa Robinson's Nova. Sa Cinema something, Cinema 1 I think. And then yung 21 sa Wish Bus. Oh, by the way, nakalimutan ko, May 7 sa Pinas FM 95.5. And then sa Wish Bus sa 21. And then 23 sa Santa Lucia. Then 25 sa Isetann. So, so far so good. Yung mga usual na pinupuntahan ko kasi lagi ako nagpapasalamat sa mga organizers nila na napaka-supportive sa akin through the years. So, binabalikan ko sila. Kasi matao talaga yung mga yun, di ba? Bless. So, I had the honor to have Blessy last year host some of my album shows.
Pwede mo repeat yun?
Ah, pwede ngayon, pwede, pwede. Nakita mo naman gaano kadaming tao, Bilo Bless.
Oh, yes, yes, ang dami-dami
Yung pag lumalabas na ako, nandiyan na, puno bigla. Nasa ganun. So, hopefully, Blessy, awitan ko ulit si Blessy. Pag ano gusto niya, umpisa tayo sa, basta, mag-usap tayo mamaya.
Yes, Okay, sure.
Why not, di ba?